Stock o pormado. Yan yung dalawang kadalasang approach ng mga rider kapag nakabili sila ng mga motor. So sa stock guys, ang ibig sabihin nun, pananatilihin yung totoong form or yung totoong itsura ng motor. Kung may papalitan man na parts, ganun pa rin yung ipapalit. Walang pagbabago. Sa pormado naman guys, uh, dun na pumapasok yung mga pag-upgrade or pagpapalit ng pyesa na hindi ka-match ng totoong itsura niya or ng totoong form ng motor. Halimbawa na lang yung kulay ng ganitong pyesa or yung shape ng ganitong pyesa. Then sa upgrade naman, pagdadagdag ng mga pyesa. So sa video nito, pag-usapan natin kung ano nga ba yung dapat natin gawin sa motor natin pagkabili natin ito. So lahat ng yan pag-usapan natin pagkatapos ng intro. So sa unang tingin pa lang guys, malalaman natin kung ang isang motorsiklo ay stock or pormado sa pag-visual check lang or titignan mo siya sa unang tingin, kumbaga first glance ganun. Malalaman na natin na stock siya kapag nasa uri siya ng form na hindi pa binabago yung kanyang mga pyesa. Halimbawa na lang ng sa akin guys, ang akin po ay uh, stock form siya. Kapag stock form po, kagaya ng sinasabi ko kanina, kapag may nasira man na pyesa, papalitan ko lang siya ng original form. Though may mga konting upgrades akong ginawa, pero uh, kung titignan natin mabuti, nasa stock form pa rin siya guys. Halos wala pa akong binabago dyan. Ngayon, pag-usapan natin kung bakit stock form yung pinili kong forma ng aking motor or yung uh, parang normal form, pinaka-itsura ng motor pa rin yung mas pinipili ko guys. Una sa lahat, ang stock form po ay yun yung pinaka-base form kung saan lahat ng pyesa ay nasa magandang kondisyon. Kumbaga, nasa magandang performance siya at magandang form dahil yan yung sinet ng manufacturer. Halimbawa, yung grip natin sa hawakan guys. May mga nabibili tayo ngayon na aftermarket na pwedeng uh, maganda yung kapit, pwedeng uh, pangit yung kapit. So sa ating uh, stock form ng ating throttle or yung ha- ating handle, nasa magandang kapit siya ngayon guys. So yun yung kagandahan ng stock natin. Nasa base form siya or nasa pinaka-standard form yung ating motor. So ayun guys, dumako na rin tayo sa stock form. Uh, iisa-isahin na natin yung mga magagandang advantage ng ating uh, pagiging stock ng ating motor. So nauna na nga yung ating handle grip. Mas maganda yung kapit niya dahil nasa uring standard form pa rin siya. So depende sa inyo kung yung mabibili nyong handle is pangit or maganda. Mas maganda yung grip.
Pangalawang advantage ng pagiging stock guys is hindi nalo-lost thread yung mga tornilyo natin. Minsan hindi nagagasgas, hindi nagka-crack sa kadahilan ng uh, hindi natin sila masyadong ginagalaw. Pansin niyo guys, kapag uh, pormado yung motor, marami na yung mga parts na ginagalaw. Ibig sabihin marami na silang pinapalitan. Yun na yung time na the more na ginagalaw na nila yung mga tornilyo nila guys, the more na rin na nagagalaw yung mga pyesa sa loob, yung mga wirings, yung mga fairings natin. Kaya yun yung kagandahan ng stock guys, hindi nalo-lost thread yung tornilyo at hindi natin nagagalaw yung mga ibang pyesa. In short guys, hindi, hindi natin, hindi rin natin nagagasgasan yung kada inch ng mga pyesa natin. Pero uh, may mga times din na kinakalag din natin yung mga pyesa ng motor natin at ibinabalik natin sa dati. Ang disadvantage kasi kapag pormado yung motor mo, minsan nagdi-disalign na yung mga tornilyo dahil minsan may mga kinakabit ka na na hindi tumutugma sa original form niya or sa stock form natin guys. So doon na pumapasok yung pagka-lost thread tsaka pagkagasgas ng mga iba't ibang pyesa ng ating motor. Pangatlong advantage ng pagiging stock ng ating motor guys ay ang pagiging hindi sirain. Pansinin nyo guys, kapag may mga nagpapaporma ng motor, kagaya ng sinabi ko kanina, marami silang gagalawin. So minsan kapag uh, may natsyempohan ka na nagalaw mo yung wirings, may nagalaw ka na konti, may nausog ka or may nagasgas ka, minsan dun na pumapasok yung mga problema sa ating motor. Halimbawa na lang, kapag kinakalikot mo yung panel gauge natin, tapos may nasagi ka na konting wire, tapos minsan may na may napukpok ka pa na mga parts na nagko-cause pa ng pagkabasag, doon na pumapasok yung mga defects ng ating motor. So minsan hindi natin napapansin yun kapag meron tayong uh, ina-upgrade or may pinoporma tayo sa ating motor. Kaya yun din yung advantage na, ng pagiging stock is yung pagiging hindi sirain. So kwento ko lang sa inyo guys, uh, yung sa kuya ko kasi, yung sa motor ng kuya ko, lagi niyang ginagalaw yung mga parts, yung mga uh, tornilyo ng kanyang motor. So napansin ko, nagko-cause yun ng uh, lagi niyang pag-aayos araw-araw. Minsan may mga lagi siyang inaalog na tornilyo dahil nga may lumuwag. Minsan may mga ginagalaw na siya na wire dahil nga parang nagkakaroon na ng disalignment dun sa original form. So dun na pumapasok nga yung pagiging sirain ng motor dahil palagi natin siyang ginagalaw yung mga parts. So yun yung pangatlong advantage ng pagiging stock, hindi masyadong nagiging sirain.
Pang-apat na advantage ng pagiging stock guys, eto hindi to napapansin minsan ng iba, is yung hindi ka hulihin ng mga traffic enforcer or ng mga L T O. Pansinin nyo guys, kapag yung mga traffic enforcers, nakita nila yung motor tapos parang may nakikita silang konting adjustment sa motor or konting upgrade man, konting forma, takaw tingin na sa kanila yung mga ganong motor. Even, even nga yung pagpapalit lang nga ng kulay, mga ganong bagay, takaw tingin na sa mga traffic enforcer kapag may na-, napapansin silang parang mga upgrade sa motor. So, kapag stock yung motor natin guys, alam ng traffic enforcer na wala pa masyadong ginalaw sa motor natin. Wala pa silang masyadong, uh, questionin about sa motor natin. Kasi minsan, kapag yung mga nanghuhuli ay yung ano nila is yung mga theft na motor o yung mga nakaw na motor, unang-una nilang mapapansin ay yung mga upgraded na motor or yung mga pinormahan na motor. So kapag stock, hindi nila masyadong papansinin dahil alam nila nasa normal condition or nasa default condition pa yung motor. Ibig sabihin, wala pa masyadong ginalaw doon, wala pang masyadong kaso yon para sa kanila guys. Yun yung advantage ng pagiging stock sa panahon ng may nanghuhuli na. So yun, mas hindi nga pansinin ng mga traffic enforcer dahil alam nila goods yung motor o hindi siya galing sa nakaw, hindi nila pag-isipan. So yun, maliit na details lang pero 'di ba ang laking tulong lalo na pag nasa kalsada na tayo, hindi tayo masyadong naaabala. So tapos na tayo sa advantage, palagay ko tapos na tayo. Punta naman tayo sa disadvantage ng pagiging stock ng ating motor. So syempre kung may advantage guys, may disadvantage din. Uunahin ko na dyan na kapag stock yung motor mo, stock yung itsura niya, maraming kamukha yan. Asahan mong maraming kamukha yung ating motor dahil nga hindi mo siya masyadong ginalaw sa kanyang original form. So pansinin mo, minsan sa parking may mga nakakasalubong ka or may mga nakakatabi ka na kaparehas ng format ng inyong motor. So kung may konti mang differences, pero kung stock sila, alam mong stock, hindi mo agad ma madi-differentiate, di ba? May mga ganong cases. So yun din yung uh, unang disadvantage ng pagiging stock. Maraming kamukha ang iyong motor.
Pangalawang disadvantage ng pagiging stock guys. Ito naman, ah, parang katulad lang to ng kanina. Kapag tina-, pinagtabi mo yung, ah, pormadong motor or yung upgraded na motor dun sa stock na motor, mas mapapansin yung upgraded na motor or reformadong motor. Kasi, ah, syempre dahil default na to, ah, sawa na silang nakikita yung or alam na nila yung tunay na itsura ng, ah, pinaka-stock na motor. So, halimbawa, may katabi siya na mas pormado, mas pansinin yung pormado. Ang point ko dito guys is parang hindi masyadong pansinin yung stock form kaysa dun sa, ah, pormadong motor. So, hindi ko alam kung disadvantage siya. Tapos guys, minsan naman, di ba, may tinatawag na poging motor. Halimbawa, nang katabi nga yan yung pormadong motor. Minsan mas tatawagin na mas pogi yung motor na pormado kaysa sa'yo na stock. Pero take note guys na depende sa preferences mo kung ano yung mas pogi sa'yo, yung stock ba or yung pormado. Hindi ko naman binabawalan na or inaano yung mga pormadong motor. Pero nasa sariling concept mo or sariling preference kung okay sa'yo yung stock na form kaysa doon sa pormadong motor. Punta naman tayo sa pormadong motor guys. So meron advantages, di-, disadvantage yung ating pormadong motor. So basically halos kabaligtaran lang ng mga sinabi ko kanina, pero i-elaborate pa rin natin ma-, para mas magets ninyo. Unang advantage ng pormadong motor, kagaya ng sinabi ko kanina, ay mas magandang tignan or mas poging tignan. Depende sa tumitingin minsan. Pero mas maangas siya tignan, mga ganong term, mas maangas siya dahil meron na siyang mga ibang kulay, meron na siyang ibang mga parts na wala yung ating stock na motor. So, uh, advantage nga ba talaga yon? Pwede siyang maging advantage guys, or pwede siyang maging disadvantage yung pormado, yung dinagdag mong accessories dun sa pormadong motor mo. Magiging advantage siya una kapag mas maganda yung performance nung nilagay mong accessories kaysa sa stock. So, kailan nagiging adva- disadvantage yung, uh, pormadong motor? Kapag yung naging, uh, galaw na or yung naging porma, sabihin na lang natin na naging purpose ng pyesa na yon is mas mababa yung naging efficiency kaysa sa stock. Doon na pumapasok yung pagiging disadvantage nun. Example nun is yung gulong.
Kapag nagliit ka ng gulong, doon na pumapasok na disadvantage na yung, uh, gulong na yun para sa motor mo. Advantage siya para sa pani-, paningin ng iba, mas maganda siya, mas maangas tignan. Pero sa perspective ng, uh, pagiging practical is sirain or prone sa butas yung maliit na gulong. Marami kasi na unang pinopormahan yung gulong, yung mags, mga ganong bagay. Pero pag pinaliit natin yan, parang kabaligtaran ng pagiging upgrade, dinowngrade natin. Doon na pumapasok yung dis- disadvantage ng pagiging pormadong motor guys. Uh, pumunta na rin tayo sa gulong. Halimbawa, yung mags, pinalitan ng kulay, pinalitan ng mags, pinalitan ng mags ng motor ng iba, which is baka mahina, mas mahina kaysa stock. Doon na pumapasok yung mga disadvantages niya guys. So, ayun lang naman yung pinaka main reason ng pagiging disadvantage ng pormado is yung kapag nag-downgrade yung ipinalit mong pyesa na yon na specific dun sa motor mo kaysa dun sa stock, which is yung pinaka-baseline natin. May mga upgrades kasi or pang porma na mas mag-upgrade pa siya kaysa sa normal form. May mga, may mga pyesa kasi na mas nag-upgrade pa siya kaysa sa stock form or pinaka-default form natin. So yun yung mga advantage na forma or mga uh, level up na forma ng ating motor. So disadvantage pa ng pagiging formadong motor is nagiging laspag yung motor mo. What do I mean sa pagiging laspag? Dahil nga, kagaya ng sinabi ko kanina, dahil sa dami ng kakalagin mong tornilyo, sa kakapalit mo ng mga pyesa, minsan wala na siya dun sa pinaka-base form niya at minsan hindi na siya nagfa-function ng mabuti sa ating motor. Kung ano man yung pinalit mo na pyesa na yon. Yun yung disadvantage ng pagiging formadong motor. Kapag bumaba na siya sa level niya, uh, from stock, dun na siya hindi nagfa-function ng maayos. Ano yung example niyan guys? Example nun, halimbawa, nagpalit ka ng racing throttle. So, kasama na yung brake master. Uh, dahil sa kagustuhan mong magkaroon ng forma, angas, kulay yung iyong throttle part na bahagi or yung parang brake master na bahagi, 'di ba? Minsan may mga baso pa na nakaangat yan. Uh, nasa ano naman yun eh, nasa bibilhin. Minsan kasi sa kagustuhan mong maging may maporma lang, dumowngrade, dumowngrade ka na or bumaba ka na sa level ng pagiging stock. Ibig sabihin, baka hindi na nagpa-function yung binili mo na yon. Halimbawa nga, yung brake master, which is yung may baso taas, malay mo, hindi nagpa-function ng maayos yung pagtulo ng brake oil papunta dun sa disc brake natin. So, meron naman iba na nabibili na which is mahal lang nga. Uh, Which is mahal lang nga, pero mas maganda yung uh, level ng binibigay niyang performance para sa ating motor, yung specific accessories na yon. So dahil pinasok na din natin yung topic na yon, ang isa pa sa disadvantage ng pagiging uh, pormadong motor ay magastos. So yan yung uh, iniiwasan ko guys sa aking motor is yung maging sobrang gastos, which is parang lahat ng pera ko is ibubuhos ko na sa aking motor. Uh, based sa aking perspective guys, ang concept ko lang naman kasi kaya gusto kong panatilihin yung pagiging stock ng ating aking motor ay hindi naman ako nakikipagkompetensya or di naman ako nagpapaakit sa mga kung kani-kaninong tao. So, ang importante lang sa akin is nagagamit ko siya ng maayos at nasa mabuting kalagayan siya. So, yun yung concept ko bilang rider sa aking motor. Kaya pinapanatili ko yung aking pagiging stock ng aking motor. So, ayun guys, yung mga ilan, baka hindi ko lang masyadong na-elaborate lahat-lahat. Pero kung may gusto kayong idagdag na advantage or disadvantage ng pagiging stock or ng pagiging pormadong motor, comment nyo na lang sa baba guys para mabasa din ng iba at malaman nila kung ano talaga yung pinagkaiba ng dalawang yan. So, ayun lang para sa video na ito. Sana nabigyan ko kayo ng kaalaman sa pagdi-differentiate ng dalawa guys. So, nasa preferences nyo talaga yan guys. Wala naman akong kinikilingan sa dalawa, pero nasa atin lang na kailangan safe tayong nakakabiyahe at nagagamit yung ating motor. So, ayun lang para sa video na ito. The more you click, the more you know. Tonski T V, bye-bye.